Tulad ninyo, naging gobernador din ako. Mahigit isang dekada ko pong pinaglingkuran ang probinsya ng Ilocos Norte. Na pag aralan ko ang bawat sulok ng lokal ng pamahalaan. Sa panahon ng tagtuyot, natutunan ko kung ano ang irigasyon ang kailangan na ayusin. Sa panahon ng unos, natutunan ko rin kung anong sektor ang uunahin. Hindi makakailang kayo rin ang mas nakakaalam sa tuwing may pagsubok na hinaharap ang inyong mga mamamayan sapagkat kayo ang una nilang tinatakpuan. Simula ng maitatag ng LPP noong 1987, nagkaroon ng lahat ng mga lalawigan sa bansa ng iisang tinig para sa iisang adhikain. Ang kaunlaran ng bawat Pilipino sa anumang panig ng mundo. At sa mga nakalipas na dekada, naging simbolo kayo ng pagkakaisa, pagtutulungan at pag-asa para sa mas maliwanag at maunlad na kinabukasan natin. Noong nakarang taon lamang, ipinakita ninyo ang lakas ng inyong panindigan sa pamamagitan ng Manifesto of Support. Pinilan, pinili ninyo na isulong ang matapat na serbisyong publiko sa halip na pagkawatak-watak na hindi nakakatulong naman sa ating mga mamamayan. Nakikiisa rin kayo sa pamahalan upang maisulong ang ating mga hakbang sa digitalization. Mula noon, bumilis na ang proseso, nabawasan ang fixer, at higit sa lahat, napalapit ang ating serbisyo sa ating taong bayan. Sa larangan ng agrikultura, itinaguyod na natin ang abot-kayang bigas sa tulong, nagawa lang natin ito, sa tulong ng mga lokal na pamahalaan. Natitiyak natin ang mga benepisyo at subsidiya ay napupunta sa tunay na mga nangangailangan. Pero hindi po tayo dapat tumigil sa pagsulong. May mga isyong kailangan pang harapin na hindi pwedeng talikuran. Lalong-lalo na ang mga bagong opisyal ng LPP. Ngayon, higit kailanman kailang, kailangan ng bansang Pilipinas ang inyong pamumuna, pamumuno upang wakasan ang mga maling nakagisnan. Nagsimula pa lang ang laban at mahaba pa ang ating tatahakin. Umaasa ako na kasama namin kayo sa bawat hakbang sa pagsusuri sa mga proyekto, sa pagsasaliwanag, sa mga nakakukubli nakaku na kadliliman. Kaya't hinihikayat ko kayo paglingkuran natin ng buong katapatan ng sambayanan. Tiyakin natin, nasa wasto ang mga proyekto na ipinapatupad ng pambansang pamahalaan at ng lalawigan at isiwalat natin kung may makikitang taliwas. Kaya dahil ang pera ng sambayanan ay pera ng bayan, hindi sa parang pansariling interes. Umaasa rin ako na ang LPP ang siyang magbibigay daan upang higit pang bumilis at humusay ang serbisyo publiko. Gamitin natin ang mga bagong teknolohiya, yung AI, data analytics, iba pa, para paghusayin natin ang ating frontline services. Nais ko rin banggitin na ipinapatupad na po natin ang ating zero balance billing. pitumput walong DOH hospital na ang kasama. Sa ilalim ng programang ito, Walang babayaran ng mga kababayan natin na nakakonfine sa basic award ward accommodation. Ang aking samo ay maging laganap din ito sa mga ospital sa ilalim ng lokal na pamahalaan. Kung saan hindi kailangan maglabas ng pera ng ang mga naghihirap nating may sakit. Mga kapwang likod bayan, naririto tayo dahil pinagkakatiwalaan tayo ng taong bayan. Huwag po natin silang bibiguin. Para sa mga bagong opisyal ng LPP, magsisilbing gabay, magsisilbing boses, at higit sa lahat, magsilbi kayong konsensya. Sa paraang ito, maitatag natin ang bagong Pilipinas kung saan ang bawat Pilipino ay may pagkakataong umunlad. May, may siguridad sa kinabukasan at may tiwala sa pamahalaan. Muli, binabati ko ang ating mga opisyal ng LPP. Maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas.